Ang tingin ng mga pulitiko sa ating mga botante ay ginto. After the election, ang tingin ng mga botante sa atin ay basura. Lalong-lalo na yung mga matatagal ng pulitiko na hindi naman inayos. Alam nyo, sabi ko nga ang resibo sa Davao nagawa na ni Tatay Digong. Ako po ay isang Ilocano. Pero Duterte ako. Wala naman nangyari dun eh. Ayusin nila yung lugar nila na parang Davao, maniniwala tayo. Tama po ba? So wag na tayo magpapauto. Huling tanong na po ito, huling tanong. Sino dito ang mga nabudol? Taas ang kamay. Ayan kasi. Hindi kayo nakinig kay Tatay Digong eh. Ang liwanag nung sinabi niya. May tumitira sa jet plane. Sa yate. Nani- Alam niyo po kami Banateros, hindi po ito'y pinagyayabang namin ha. Hindi po kami nabudol. Kasi nakinig kami kay Tatay Digong. Ito ay hindi pagmamalaki, pero ito'y sinasabi namin, pag kami nag-endorso ng kandidato, naaral na namin. Hindi dahil sa apelyido, kung hindi dahil sa resibo. Ibabalik natin si Tatay Digong. Tulong-tulong tayo. Again, ang unang paraan, vote straight P D P. Sa panghuli po, pwede ba nating isigaw? Duterte, Quiboloy. Duterte, Quiboloy. Okay. Duterte, Quiboloy. Quiboloy.